Ako si Mondragon Motovlog. Gumagala pero kumikita. Ito pala yung kaganapan tuwing gabi. Dito po tayo sa may gilid ng Terminal 3. Akyat po tayo sa ibabaw para tumatambay. May pagsapalaran po tayo doon para sa makakuha tayo ng long ride. Long ride, mabilis kumikita. Ganito po yung sitwasyon tuwing madaling araw, hindi masyadong matraffic at hindi mainit. Hindi rin masasayang yung skincare mo at hindi masunog yung mga balat tuwing madaling araw dahil wala nga yung araw, di ba? Hindi tayo masusunog sa araw. Dahil mabilis talaga masunog yung balat ko guys, sobrang init. Kaya madaling araw talaga yung biyahe ko. Ganun ako ka-care sa aking skin. Alam niyo naman, mahirap masunog kasi hindi na nga tayo gwapo, sunog pa yung mukha natin. Paano na kaya yung mga pasahero? So, hindi matatakot na sila dahil yung driver nila ay isang multo. Multong sunog na sunog yung mukha. So, ganito po yung sitwasyon dito paakyat. Matraffic na. Dito po tayo sa may gitna dadaan dahil makalusot tayo dito. So, ayan guys, dito lang po, share the road. Dito lang po kami sa gilid, ay sa gitna. Ayan guys, hindi naman kasyado kalakihan yung motor, kaya dito tayo sa gitna dadaan para makalusot sa traffic. So bakit ba ganito? Traffic traffic dito pag paakyat. Wala na bang pagbabago dito? Dapat palaki na tong ditong ramp na to para mabilis makaakyat yung mga palipad at saka pa, ayan, mga palipad na pasahero. Mabadalian din sila para hindi maabutan sa cut-off, maiwan pa sila sa eroplano. Ayan, nakaakyat na po tayo guys. So doon lang pala sa linya ng mga kotse yung matraffic. So dito po sa mga motor at saka sa mga Grab, taxi, hindi po matraffic dito kasi baba lang po silang pasahero at saka alis na. So dito, doon sa kabila, ayan, nagtambay pa, nagkuhan pa, hug to hug, kiss, goodbye kiss. Ayan guys, so nakakainggit. Sana all. Ayan guys, dito na po tayo sa gilid. Dito po yung Terminal 3 kung saan tayo tatambay ngayon magpalipas na madaling araw dahil balang araw magkaroon tayo ng booking. Pang long ride, uwi, pauwi sa mga Cavite, Laguna, kung saan saan sulok sa NCR. So yan guys, dito lang po tayo makipagtambay, may pagkwentuhan.